Kasama sa adbokasiya ni Congressman Zaldy Co ang sabay-sabay na pag-unlad ng mga Bicolano. Bilang pagtugon sa hangarin na ito ay isinagawa ang tatlong magkakasunod na groundbreaking ceremony. Una na riyan ang pagpapatayo ng Women's Health Center sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Layunin ng programang ito na makatulong sa mga ina na nagdadalang tao at sa kanilang magiging anak.
Dapat pagpasok mo sa hospital, pantay-pantay po tayo, mayaman, pulubi, we have a world-class quality hospital na libre. Bilang isang Bicolano, matagal ko nang pangarap na magkaroon ang Bicol Region ng pagamutang hindi lang magbibigay na dekalidad na serbisyo, kundi isang sentro ng pag-asa at paghilom. Dito sa ating itatayong specialty center, magkakaroon tayo ng kauna-unahang ospital sa labas ng Metro Manila na nakatuon lamang sa kalusugan ng mga kababaihan at kabataan. At hindi lamang ito basta ospital. This will be a state-of-the-art facility equipped with the latest medical technology.
Taon-taon, ang pinakamaraming pasyente na admit ay mga OB patients. So malaking tulong po talaga na mabigyan kami ng isang buong building para sa department ng OB. Sa ngayon po kasi ang OB, pag umikot po kayo sa ospital, nakasingit lang po kami sa mga maliliit na lugar. Kung kaya't ang kadalasan po nagkakaroon kami ng two patients in one bed. Dito po sa magiging bagong building na to, magkakaroon po sila ng kanya-kanyang kama. Of course, we are very grateful na for a long, long time nabigyan ng pansin ang aming ospital. Maraming salamat po sa ating mga AKB congressmen and of course our president.
Thank you, Cong Zaldy!
Malaki rin ang pasasalamat ng bayan ng Goa, Camarines Sur kay Congressman Zaldy Co dahil sa kanyang ipinatayong Meeting Incentives Conference for Education and Sports Building o MICES. Layunin ng butihing kongresista ng Ako Bicol Party List na agarang mabigyan ng solusyon ang pangangailangan ng bayan ng Goa at iba pang kalapit na lugar.
Meetings, incentives, education po. Pwede naman mga training center, ano, conventions, para kung may mga expo, travel expo, mga exhibitions, and sports, and kung may typhoon. Ini po sa Amerika, pag may dakulang typhoon, pwede po another evacuation. Although aram ko, igwa ng PAGCOR, igwa pa digdi, igwa pa duman. So, then naglalag pa kita duman ki super health center o primary health care center na igwa ki diagnostics para kung igwa man ng mga nag-evacuate duman, diretso may medical assistance, may pwede may x-ray, may CT scan, blood chemistry. So, saro pa po yan para sa health services.
Unang-una, nagpapasalamat kami ng napakalaki kay Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List dahil ang bayan ng Goa ang napilian niya na lagyan itong MICES, no? Multi-purpose Sports Complex. Etong MICES, marami itong magagamitan yung pinagagawa ng Ako Bicol. Papasalamat ako napakalaki kay Congressman Zaldy. Ang Ako Bicol, hanggang ngayon maraming binibigay, hindi lang sa bayan ng Goa. Buong Bicol talaga binibigyan ng proyekto. So, hindi pansarili to ng ano, na nina congressman. Para talaga to sa tao.
Ay, dakulang tabang ini, bako sana sa sarong barangay, ta buong Goa. Kaya ngani, dai ka mangangalas, kadakul ang nagsusuporta. Effective na maray an saindang pigtataong tabang.
Isang multipurpose building rin ang kanyang ipapatayo sa Barangay Estanza, Legazpi upang mabigyan ng matutuluyan at kanlungan ang mga kababaihan na dumaranas ng pang-aabuso. Magsisilbing tahanan din ito ng mga kabataan at senior citizen na nangangailangan ng pagkalinga.
Ito na yun siguro masasabi nating isa sa pinakamalaking center dito sa bansa natin. So sabi ko nga sa inyo kanina, may mga centers man tayo ngayon pero limited yung kanilang capacity. With the help of our good congressman from Bicol na talagang alam niyo naman siyempre, kailangan natin siyang pasalamatan dahil inuuna niya yung ating needs ng ating mga kapwa Bicolano. Bago po pumunta sa ibang regions, siyempre uunahin ang Bicol because he is a Bicolano himself.
Naglagay ako ng budget at for women's, for home for the aged, lahat ng walang nag-aaruga, we're going to put up kasi sa totoo lang po, wala po sa buong Bicol Region na ganito ka-integrated, ganito ka-ganda. Sabi naman ni RD, okay yan, Kong, pero wala kaming lupa. So pati lupa, binigyan po natin ng lupa si RD. Yes, lahat pong kababaihan na abandoned o may problema, iniwan, iniwan ng asawa, iniwan ng lahat-lahat. Huwag ho kayong mamroblema at yayakapin po namin kayo ng buong buo para wala pong problema.
Napakaganda po ng pagtatayo ng facility ito, our haven for distressed women and their children and home for the aged. So, ang sa kalakaran ngayon, marami pa rin pong mga kababaihan, mga asawa, mga nanay, na nagkakaroon po ng mga issues within their domestic setting. So, pag ang mga kababaihan po na to ay wala pong mapuntahan sa panahon po na nasa krisis sila at kailangan nila ng psychosocial support, the centers indeed are very, very important. So this is going to be probably the first time in Albay that there's going to be a home for the aged. Napakahalaga po na mayroong isang center who will be able to provide the needs of the elderly. It is indeed with great appreciation to the good Congressman Elizaldy Co that with the Ako Bicol Party List, he was able to conceptualize a facility like this. He's deeply grounded on the condition of Bicolanos. So therefore, he is one of those officials we have in Bicol who know the needs of the Bicolanos and is in the position to assist us, to help us fulfill all those needs for our Bicolano constituents. So the Department of Social Welfare and Development is very appreciative of this effort by the good congressman and Ako Bicol Party List.
Nagpahatid rin ng mensahe ang presidente ng Senior Citizen Association ng Legazpi City.
I'm very happy kasi they have been looking forward to a building, to a facility na maki-cater yung needs ng mga senior citizen na talagang kailangan ang tulong. Frail, sickly, and all these things na kailangan talaga na maalagaan. As President of the Federation of Senior Citizens for Legazpi and the province of Albay, I would like to extend my heartfelt thanks to our party list representative, Zaldy Co, for having the heart, the initiative to have this building constructed, especially here in Legazpi.
Ang naisin ni Congressman Zaldy Co at ng Ako Bicol Party List ay naway ang mga pasilidad at gusali na ito ay maging daan para sa maginhawa, malaya at masayang pamumuhay para sa mga Bicolano.